Dalawang araw na lang, Pasko na. M M F F na. Pero kaya ang ilang politiko nagsimula na maglabas ngayon lang, ng kanya-kanyang Christmas message. Isa sa mga unang naglabas, Y T, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Pero kakaiba ang laman ng Christmas message ni Digong. Sa videong ito makikitang seryoso siya. May kadiliman din ang set ng opisina kung saan ito ginawa.
Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas.
At ang pinakamalupit at pinag-uusapan sa lahat, ang mismong pamaskong mensahe niya para sa ilang kagalang-galang na miyembro ng lipunan.
Kayo mga durugista, magnanakaw, korap, kriminal, at yung nagpapahirap sa
Panoorin po natin to.
Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas.
Bukod sa mga korap at kriminal, hindi rin nalimutan ni Digong na kumustahin ang kanyang B F F na si Mar Roxas. Pinayuhan pa nga niya si Roxas kung paano maging isang global leader.
Sabi ni Presidente Ramos, yung mga presidential candidates should act like global leaders. So ako naman ngayon, <clears throat> I'd like to tell, to tell everybody that, uh, you know, when you become a candidate uh, for the presidency in a Senate country, you, you, you should stop uh, fooling around. I am a global leader. Si Mar, Cubao leader lang yan siya. Hmm. Sige man siya hamon ng debate.
Galing.
<laughs> Ay,
Iba talaga si Digong, no? Iba talaga.
magaling
Talagang alam niya kung ano
Tsaka
magpakilala.
yung mga sound bites ang
Bites.
na pwedeng gamitin ng media.
gusto ng ah, mamamayan. Oo.
Lugi nga si Mar talaga.
Doon muna tayo sa Christmas message, ha.
Lugi talaga.
Witty, snappy.
Kakaiba.
Oo.
Kakaiba.
Siyang siya.
Mm.
Inaantay ko na lang magmura eh. Parang, put! Merry Christmas sa inyong kayo.
Oh, parang ito yata yung ano, ito yata yung few sound clips na meron tayo sa kanya na hindi na natin kailangan i- uh, i-blip.
Biniblip. Ba't ano ba yung sinasabi dati, Grace? Sa banggitin mo nga.
Hindi pwede, hindi ako nagmumura talaga.
Mga,
Pero yung Christmas message niya, may budget yun.
<laughs>
Sa ilaw pa lang at saka sa
Mm.
Oo nga, maganda pagkagawa, no?
cinematography. Maganda. Maganda yung pagkagawa.
<clears throat> Tsaka yung parang very, ano, very, ah, parang film students yung gumawa. I mean,
Hindi naman pero student.
Hindi naman. Hindi naman film students.
hindi, parang alam mo yung parang very artsy.
Taga-commercial mismo yung gumagawa.
Hindi, pero ang ibig ko sabihin, parang kaya ko sinabi mga film students yung gumawa. Kasi you know how it's very artsy, it's a little dark, it's very glossy.
Mm. Ah, mukhang galing sa film graduate siguro.
Alam mo yung...
Alam yung
Oo, oo, oo.
Film student. Oh, pwede rin, no?
ala, ala, alam yung kalidad.
Yes, yes.
may budget na, may budget na.
May budget
Kasi
May budget.
na.
Pero
isa niyang ad dati, medyo low budget yun.
hindi naman uh, yung mga ganon, hindi naman kaila.
Parang gawa lang sa Taguig.
Ako, ako pakiramdam ko, hindi naman ganon ka-high budget yung...
Mm.
Kasi pwede namang maganda. Ikaw, director ka. Kaya
Oo.
Mm.
naman ganon kaganda kahit hindi ganon kataas.
Oh, pero nagrenta rin sila ng ilaw doon,
Exactly.
Nag, nagrenta, pero malay
malamang.
Eh, magkano lang naman ang ilaw?
mo, oh, malay mo, ano yon, mga volunteer.
Magrenta ng ilaw? <laughs>
Na volunteer, oh.
Oo, pwede rin.
Di ba? Volunteer.
Sa dami ng mga die-hard Duterte fans dyan, I wouldn't be surprised na marami talaga nagvo-volunteer.
Yung Message na yun, parang siya mismo nagsulat, ano?
Pasok na pasok eh, no?
Ito na ang huling
Mm.
I'm sure, ano, alam si Digong napakakulay kasi ng bibig at
Merry Christmas nyo.
Mm.
napakakulay ng personalidad. I-roll mo lang yung camera niyan. I'm sure sa isang oras yan. Ang dami mo makukuha dyan.
Tuloy-tuloy yan, no?
Yes.
Lalaking Miriam.
Oo. Eh, kung gusto niyo
Lalaki.
Ay, oo. Lalaking Miriam.
mapakinggan yung buhay ni Digong, pumunta lang sila sa podcast dot p h.
Ay, pumunta kayo doon, oo.
Oo, sa Martin's Man Cave, maririnig
Ah.
Oo, pumunta.
Aba,
Ah, yes,
niyo doon.
Ah,
alam ko kung sa Davao mismo ni-record yan.
yes. One of the first few. Mm.
oo.
One of the first few ka talaga nag-interview sa kanya, di ba?
The first.
The first.
The first.
The first na ganun kahaba, mga dalawang oras.
Sumakay pa ng helicopter yan si Andanar bago mag-interview.
Oh, wow. Wow.
Oo, talagang pinasundo pa ako dito sa Manila.
Tapos sa Davao rin tayo noon, hindi man lang tayo inimbitahan, sumakay ng helicopter.
Oo. Hindi, kasi yung iba dyan,
Yung helicopter din ba, yung may tinutulak nila yung mga kriminal sa dagat.
ah, uh, hindi naman.
Yan, yan.
Yung iba kasi dyan, mas gusto pang magbangka puntang Samal Island. Eh
Oh.
Oo.
sabi ko, dito na kayo. Hindi, I insist, magbangka tayo.
Samal Island. Oo.
Bahala kayo sa buhay nyo.
Tapos grabe, ang haba ng tricycle ride namin.
Walang beach sa...
Maya-maya, eh,
Sabi ko, kay dapat kay Martin na lang tayo sumama eh.
maya-maya, eh, gumagano din siya, mas gumagano na ako.
Yeah, no?
Tapos, ah, si Lord nandun, no? <laughs> Sa bangka. Picture nandun.
O ano naman masabi niyo sa mensahe ni Digong kay Mar Roxas?
Ay, ay.
Cubao leader lang daw siya. Si Digong ay global leader.
Oy, kahapon, di ba, lumabas yung, ah, yung s- eh, hindi lang yung survey, pero nagkaroon din ng soundbite or yung ah, ah, video clip kung saan iniwasan ni Secretary ah, Mar Roxas, hindi na siya <laughs> secretary, si Mar Roxas,
Survey.
Mm.
na iniwasan niya yung tanong tungkol sa Yolanda.
Ay, luma na yung Grace.
Ay, so, no, what I mean is, hindi, what I mean is, it's, it's making its round again on Facebook.
Oo. September pa yon.
Asaran, hindi, uh,
Di ba? So, parang para sa akin, again, naawa talaga ako kay Mar dahil wala na
Pakawala niya talaga ng mga net.
<clears throat> politika,
talagang magandang lumalabas na umiikot sa social media, lalo na pag may sinasabi si Digong na magandang soundbite, ganyan ang umiikot kay Mar.
hindi, <clears throat> basta asaran, pagdating sa asaran, magaling si Digong.
Hindi ka mananalo sa asaran.
Yung asaran, di ba na?
Alam mo sinong nakinabang dyan sa asaran nilang dalawa?
Sino?
Eh si Binay.
Binay.
Tumaas yung rating si paring Binay, oo.
Ay, oo.
Mm.
Silang dalawa yung nag-away tapos ang tumaas na ano.
Diba?
<clears throat> Na, na, dyan mo makikita yung galing din ni Binay sa politika.
Magaling din si Binay, natahimik lang siya. Yeah.
Tahimik lang, solid, tahimik lang, binabakbakan siya, nagbabakbakan lahat, pero yung kanyang twenty plus percent, solid,
Mm.
thirty. thirty.
thirty percent.
thirty na.
Oo.
Pero yung talagang twenty, uh, solid yun eh.
Solid.
Tapos yung core niya, tapos tumataas pa.
Core, oo. Hindi gumagalaw yon kahit ano sabihin nila.
Ngayon, thirty-three. So, parang ma, napaisip tuloy ako na either, na, either manalo lang si Binay o magda number two siya. Dalawa lang yun.
Mm. Alam mo, yung, balik tayo sa sinabi ni Digong, no? Hindi yun pagbibiro, ah.
Mm.
Kasi, uh, di ba sa estetika, sa pilosopiya, sa ano man, may kasabihan eh, before you can go universal, you must master first the particular.
Mm. Mm.
No? May pagmamalik si Digong sa isang banda, pwede sabihin, ito yung ginawa ko sa Davao.
Mm-mm.
Kahit, di ba?
Mm.
Eh, yung isa, ano yung masasabi mo, ano niya?
Pa- Kaya nga palagi sinasabi ni Digong, di ba? Tingnan niyo ang Cubao, Tingnan niyo yung Davao, o yung bahay niya nasa Cubao. Eh, laging ganun yung comparison niya, di ba?
Tingnan mo yung labas ng Cubao.
Exactly, exactly.
Kumbaga parang ano pa rin to, siya teorya pa lang, si Digong eh pinapractice niya na.
Yes.
Parang ganun yung sinasabi niya.
Yes.
Kung titingnan mo yung yung context ng sinasabi niya, he started with global.
Di ba, Whitey?
Parang think globally but act locally.
Yes.
Mm.
Ganon, di ba?
Mismo. Ang galing mo talaga, Andanar.
Ba, alam mo, pag kumandidato ako
Yan yon.
Ito yung mga nasa Lee Kuan Yew School of ano eh.
ng, ano, ng iba pang ano ha,
Yan ang natututunan sa Lee
Yun ang mga sin...
pag barangay kapitan.
Kuan Yew School of ano.
Diyan napupunta yung pinapasweldo sa akin ni, M- ni M B P.
So,
Ba,
Bye-bye.
aba!
Boss! Merry Christmas.
alam mo kanina, habang nakasakay ako sa taxi,
<laughs> Merry Christmas, sir. <laughs>
yon. <laughs>
Nasaan ang aking uh, hacienda?
Martin Andanar. <laughs>
May kabayo talaga.
<laughs> The ball is there, pare!
<laughs>
Alam mo kanina, habang sumasa- nakasakay ako ng taxi, ang lungkot ng taxi driver, parang wala siyang, wala raw siyang maboto, lalo-lalo doon sa mga senador.
<laughs> Oh. Bakit naman? Oo.
Grabe sir, no? Wala talaga, kahit senador, wala kang mapili. Ganun, oh.
Oho. Grabe naman.
Away-away na sila.
Ang dami-daming senador eh.
Oo nga.
Wala nga daw eh, oh.
Mabili.
Alma Moreno.
Alam mo yun, si Tito, uh, si Sir uh, Tito Sotto, number one sa survey.
Number one?
Mm, siyempre, AlDub yun eh.
Pasok sa tw- top twenty si Alma Moreno.
Oo.
O M G.
Yes.
Sana umangat din yung parang totoong may mga plataforma. Hindi tayo nag-endorso, pero marami din kasing kandidato dyan na mga, mga, mga magagaling.
Mm.
Yan sila Walden Bello, sila Colmenares, pero hindi nga lang
Mm.
Neri Colmenares, Walden Bello.
ganon ka, hindi nga lang ganon ka-popular. Pero sana pag-isipan din ng mga tao yan para
Para sa inyo rin po yan.
Mm.
Sana, <clears throat> yung, yung sa akin lang sana, i, i,
Para sa inyo rin po yan.
maraming hindi popular pero magagaling.
yung para sa, para sa akin, sana i-adapt na lang ng ibang partido si Walden Bello.
Or si
Oo,
Pati si Neri.
Neri.
Yeah.
independent, no?
Kasi, for example, ngayon, si Grace Poe.
Si, si Neri kasi wala na eh. Dahil, wala, dahil Grace Poe siya dapat, di ba?
Oo eh.
Si Neri, kasal na sila ni Chito.
Kaso, ah, iba yung Neri yun.
Aba, Neri yun.
Ibang Neri yun.
Ay, bang Neri ba yun?
Alma, is that you? <laughs>
Titong
I like the stroke you
<laughs>
tito lang ah.
give.
Ah, pagkahalata ang edad na forty-five.
Congratulations!
Lourd de Veyra.
Alma, is that you?
Congratulations, Pia Cayetano. <laughs>
<laughs>
Oy, oh, pati paano tayo napunta doon kay Alma? Eh, pinag-uusapan natin yung sinasabi nga ni Digong.
Oo nga.
Oo.
Oo. So, siguro
Oh.
He knows how to ano, play with the media.
ano, tama. Eh, so, siguro ano, meron din bang Christmas message si Ginoong Mar Roxas?
Ay, oo. Abangan natin yan.
Abangan natin yan.
Nako.
Si Bongbong Marcos at least may Star Wars, di ba?
Hindi ba yung fist bump?
Oh.
<laughs>
Oo. How,
From the sands of Hawaii.
Hawaii.
maybe ano, kailangan lang kasi, minsan, lumalabas na medyo napipikon kasi si Senator, uh, si Senator tuloy, si Mar Roxas.
Aha. Aha.
Di ko naman talaga siya.
Siguro, oo, siguro kailangan lang niyang iwasan yung ganon. Yung play it cool.
Mm. Tama.
Siguro he has to get a new, ano,
Aha.
So, so okay, balik balik tayo doon sa
uh, new uh, consultant for
Balik sa message.
balik tayo sa balik tayo doon sa video na kumakalat na sinasabi mo na September pa nangyari.
media relations. Oo, oo, oo.
It's about Yolanda funds, di ba?
Yes.
Obvious obvious na nagtitigil siya na anong anong department ko?
And the delay. Mm.
Parang gano'n, di ba? D S W D funds, tapos anong department ko? Pero kasi weird, kung ibabalik mo ko, ipupush mo yung argument, eh kahit, di ba, sa D I L G siya, pero kahit anong issue, minsan makikita mo, mm. andun siya.
Sumasawsaw.
Mm, mm.
Hindi ko ginamit yung word na yun. Pero Y T, ano masabi mo dyan?
Aha. Ay, hindi, pero siya naman kasi yung talagang grand, uh, ground commander.
Mm.
No?
Ground Commander.
Oo.
May ginawa kaming Word of the Lord.
Siya yung alter ego.
Tinanong namin yung mga kabarangay ni Mar Roxas doon sa barangay, anong barangay ngayon?
<clears throat> Nino? Mm.
Pinagkaisahan.
Sa Socorro, mga ganon.
Ay, hindi pinagkaisahan ba yun?
Barangay, ano, sa Cubao.
Sa ko ba?
Kung nakita na nilang na malengke, siya nag-ano si, ano, hindi pa raw nila nakikita.
Mm, hindi.
Kahit naglakad si Mar Roxas.
Hindi, pero 'di ba ang sinasabi ng mga hindi, never mind the palengke, 'di ba?
Ba't sa malengke siya, may ayaw ng palengke?
Can you imagine kung si
Pero may palengke, pare.
Hindi lang yun. Tinat- tinatanong namin sila kung iboboto nila si Mar.
Dude, in Ateneo. In Ateneo, pare.
Ah, oh,
Walski, bite! <laughs>
Y T!
Meron ba ito palengke, pare? Pare, ano pa, pare?
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.